Anong pamana mo para sa susunod na henerasyon? Alam mo, ang mas mahalagang pamana ay hindi material na bagay na iiwan mo sa mga anak at apo mo. Mas mahalaga yung wisdom na isi-share mo sa kanila at sa ibang mga tao. Hindi masusukat ang halaga ng wisdom at knowledge na natutunan mo sa iyong buhay. Yun man lang pagkwento sa kabataan ng mga errors at mistakes sa pinagdaanan natin, maliit man o malaki, para maiwasan na nila ito. Ay malaking tulong na yan para sa pag-advance sa mga career at buhay nila. E lalo na yung pagpasa mo sa kanila ng mga experiences na nagdulot ng kabutihan para sa maraming tao. Pwede ka mag-mentor ng mga kabataan, lalo na yung mga deprived sa paggabay ng magulang. Matutulungan mo silang lumakad na matuwid, ma-equip for good work, at maging successful sa buhay. At ang wisdom at deep experience na ipapasa mo sa susunod na henerasyon, alam lahat yan ni Lord. For God is not unjust so as to overlook your work and the love that you have shown for His name in serving the saints as you still do. Pray tayo. Lord, salamat sa wisdom at deep experience na binigay mo po sa akin. At nawa ay ma-share ko sa mga susunod na henerasyon ang mga valuable lessons na natutunan ko. Maluwalhati ka sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.